Ano ba yung na-expect natin kapag tayo ay kukuha o pipili ng financing, especially ang Pag-ibig Financing? So una, kailangan mo determine kung ilang terms ang kukunin mo. Kasi nandoon nagbe-base kung gaano kalaki ang interest ng inyong kukuning loan. So kapag mahabang terms, mas malaki po ang ating interest rate. Kung may kakayahan ka naman na piliin ang maliit na terms, much better kasi mas maliit po ang interest rate natin. Ngayon, kung kayo naman po ay may kakayahang piliin yung ating pinakamaliit maikling terms, which is yung five years, ten years, or fifteen years, much better. Dahil kung kaya nyo naman ng monthly amortization o magiging monthly nun, much better po dahil mas maliit po ang interest rate. May isa pa pong privilege si Pag-ibig Financing. Kung kayo po ay may kakayahang magbayad ng bulk payment o yung may pera kayong malaki, pwede po kayo mag-direct to principal. Nang sa ganon, yung inyong terms, hindi nyo namamalayan, umiikli na. Ganon po yung ating bulk payment ngayon. Nababawasan na yung terms ng inyong uh, terms na kinuha sa monthly amortization. Yun po yung tinatawag nating direct to principal na makakatulong po kasi liliit yung ating interest rate kapag ka, yung sinabi ko nga po kanina, kapag ka maikli yung terms, mas maliit yung interest rate. So yun po, ano pa po ba ang ating uh, magigain kapag pinili natin yung ating Pag-ibig Financing? Siyempre po yung rate. Yung rate po ng ating Pag-ibig Financing ay nasa starting po tayo ng six point three percent per annum. So yun po yung ating makukuhang benepisyo kapag pinili natin si Pag-ibig Financing. So yan po yung ating aasahan kapag tayo'y nagpag, na, pag tayo pinili po natin ang Pag-ibig Financing.